Mabilis ang vlog lang guys, no? Ari ko lamok. <laughs> So mabilis ang vlog lang guys, no? So nine na po ng gabi. So sarado na yung tindahan talaga namin kanina pa, alas otso pa. So nine ten na. So since may nag-message at may nag-GCash ng six hundred, tapos meron din siyang uh, binili. Yan oh. Meron siyang biniling mga pahabol kasi pag ano pwede mag-message. Ano daw? Sige. Ano daw? Sige daw. So bumili siyang ano guys, isang Kojic, isang Bear Brand na three hundred grams, isang Eskinol, ayan, tapos R D L number three. Ayan, so, tapos charge na twenty. So, total three fourteen yung ano niya, yung uh, nakuha, kasama yung charge ng GCash na twenty, tapos less na six hundred, sukli niya two hundred eighty-six na lang. So, hintay-hintay ko lang saglit, ano. Sayang din to, benta din to, ano. <laughs> So, yung sukli niya nandito na. Ayan, oh. Diyan, two hundred eighty-six nandito na. Lagyan natin. So, yung mga customer natin guys, no, nagme-message na lang pag sarado na tayo. Saka pala, asukal kalahati. Asukal pa pala guys. O, di ba nakadami tayo? <laughs> Yan, wait lang. Tingnan natin ulit. Sabi niya, hindi naman mawawala yan. Post nag-message guys, no? Uh, asukal na segunda kalahati. So, yung kalahating asukal natin segunda ay forty pesos. So, two hundred eighty-six. two eighty-six na lang natira. So, less, magkano ba? forty. So, two forty-six na lang ang natira sa kanyang sukle. Kuha muna tayo segunda. Yeah. So, at least, di ba, ano, uh, tawag dito. Kahit nakasarado na tayo, malaki, madami naman siyang binili. Kaya okay lang. Tingnan nyo naman ang aking, ano, yung aking lagayan ng mga chichira. Walang laman. Yan. Bawasan natin ng forty. Yan. So, ayan. Yung ten niya. Kinuha ko yung fifty. Ay, nabutas. Ay, nabutas na. Yan. So, medyo manipis yung aking plastic. Ayan, palitan natin yung aking plastic guys kasi <laughs> nasira yan. Ah. Ayan. Lagyan natin dito. Oops. Ayan. Yung sukli sa loob. Ilan na ba? two eighty-six. two forty-six. two forty-six sukli less six hundred. Naka three fifty-four siya. three fifty-four. three fifty-four.
Total. Uh, sukli. three fifty-four. six hundred less three fifty-four. So, two forty-six sukli. Tagal naman. Sukli niya guys, two forty-six. Hinihintay ko lang tagal-tagal niya. Abangan natin sa labas para makapagsara na tayo ng tindahan ulit. Yan ang kalat natin guys. Oh. So, nag, ano ako guys, no? So, bago nito, mas may mauunang uh, video tayo guys ng haul and pricing sa ating mga groceries. So, uh, lagay natin yung ating camera dito sa labas. While hinihintay natin siya. Uy, napakainit. Tago lang natin dito kasi baka sabihin niya, nagbablog ako eh. Ayan. Ayan. Hey, yeah, yeah, yeah. Nagugutom na yung mga alaga ko, papakainin ko pa to. So, while hintay tayo guys, no? Ah, uh, ito na lang. Yung mga bibis ko, oh. Hello! Ayan, oh. May mahigaan nila. Ayan. Tulog na! Galaw mo na dyan! Wait lang. Hindi pa na kumakain. Naghintay. Tagal naman ni, ano? <laughs> Wait lang, message ko nga.
A few moments later.
Hindi, magpapakain pa ako aso. <laughs> Ginabi ka na. Oops. two forty-six okay mo. Nandiyan lang. Okay na. Meron ba Koji? Koji, oh, meron din. Malaki. Orange. Ah, thank you. So, ayan, kinuha na guys. So, magpapakain na tayo ng aso. So, yan lamang guys. Di ba? Laki din ng ating uh, benta. Nadagdagan ng ating benta. Kahit sarado na, no? Yung tindahan. Yan. Uy! May pusa <laughs> dito. Ay! Baba dyan, baba. So, so yan guys. Yun lamang ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye. So, yung dalawang aso naman guys nasa loob, dun ko naman sila papakainin. Kasi sanay sila sa loob, itong mga to dito sa labas. Yan. So, yan lang guys.